So ayan nga guys, habang nire-relax muna natin sa ref yung ating na-prepare na na-roll natin na meatballs, gagawa tayo ng isang masarap na merienda. Ito yung carbonara. Ayan, gagawa tayo ng carbonara guys. Ang merienda muna natin habang hinihintay natin yung ating meatballs na ma-relax. Mga gagawin na natin one hour. Ayan, tara guys, samahan nyo akong magluto ng carbonara. Ito na ang ating noodles na gagawin nating carbonara. Ayan guys, nigisa na natin yung sibuyas sa bawang sa ano, butter. Ayan, butter ang gagamitin natin. So, halo lang, halo, halo. Natin itong dalawang latang tuna flakes. Nalaglag na. Ito yung dalawa. Tuna flakes. Gagawa tayo ng masarap na merienda guys. Yung carbonara. Natin yan ang pamintang durog. Konting betsin. Siyempre ang ating salt. Yan. Haluin lang natin. So okay na yan guys. Pwede na natin ilaglag ang Nestle Cream All-Purpose. Yan. Ang magpapasarap. Sabay na rin natin tong gatas. Yung evaporada. Evap ang gamitin natin. Haluin lang natin.
Videoan mo, gagadgaran ko ng asin. Wala sa pagtalsik.
At syempre mga idol, para lalong sumarap, lalagyan natin yan ng cheese.
Parang baliktad ako.
Kesong puti. Pasasarapin natin ang ating merienda mga idol. Para hindi na natin kailangan lumabas at bumili sa labas. Sa loob na lang ng bahay, may merienda na tayo. So yan ang kesong puti.
Okay, so.
<laughs> Cheese. So kailangan lang natin makuha yung consistency niya mga idol, yung malapot yung kanyang sauce. Bago natin ilaglag sa ating spaghetti noodle. Ayan. Ayan guys, so okay na itong consistency ng ating sauce. Ilalaglag natin dito sa may noodles, spaghetti noodles. Ayan, dyan. Dyan natin lalaglag. Ito na ang ating sauce ng carbonara. Ayan. Gagawa tayo ng isang masarap na creamy carbonara homemade.
Para may merienda tayo.
Matapang, oh. Tamang-tama.
Ayan oh. Okay na to guys. Magpe-plate tayo ng ating merienda carbonara. So ayan na guys, ang ating homemade carbonara. May merienda na tayo.
Madami yan.
Ha? Thank you for watching. Kain na na. So ito na mga idol. Titikman natin yung ating nilutong carbonara. Homemade carbonara. Masarap.
Ang lasa.
Mm.
Maalat. Tama lang.
Sakto lang.
Sigurado?
Sakto lang yung lasa. And yung ano kasi, yung cheese, medyo may salted. Tsaka yung tuna flakes. Mainit-init pa. Ayan guys, maraming salamat sa inyong panonood. Patuloy lang po kayong sumuporta sa aking mga video. At marami pa tayong mga video pagsasamahan mga idol ha. So paano to? Tutuloy ko nang kumain ito. Bye bye sa inyo lahat. Mabuhay po tayo.